Gets mo ba yung feeling na nakikipaglaro ka ng poker sa isang taong pinagkakatiwalaan mo, pero sunod-sunod ka pa ring talo? Tapos sa huli, boom! Na-realize mo na dinadaya ka na pala since the start? Sakit sa dibdib, di ba? Yung tipong all-in ka sa tiwala, pero siya pala all-in sa kalokohan. Kasi nga alam niya kampante ka, kaya nilaro ka. Eh, parang ganun din tong kwento natin today, mga Vebs. Kasi sa gera kontra droga, lahat ba ng laban ay patas talaga o may mga daya na bago pa magsimula ang game? Sa story natin, may isang police asset na nagbigay ng tip sa Laoag City Police Station na si Lodi nagbebenta raw ng illegal drugs sa street nila. Kaya ang mga police, gora agad gumawa ng buy-bust operation. Si P O one Sotomayor, siya kunyari yung buyer. Tapos si P O one Cruz at yung iba pa, naka-back up lang, ready anytime na kumilos. Yung police asset, siya pa mismo yung nag-arrange ng deal through text. Tapos dinala pa niya si Sotomayor sa loob ng isang apartment unit para ipakilala kay Lodi. Doon, iniabot ni Sotomayor yung marked one thousand peso bill kapalit ng isang sachet ng hinihilalang crystals, also known as shabu, na kinuha pa mismo ni Lodi mula sa isang rolled paper envelope sa bulsa niya. So ayun na nga mga bes. After makuha ni Sotomayor yung sachet, bigla siyang nagbigay ng signal tapos nagpakilala na siya as police. Ayun, nahuli si Lodi on the spot. Tapos si P O one Cruz naman, nag-frisk sa kanya and ayun, nahuli yung buy-bust money, yung brown envelope at may tatlong extra pang sachet ng crystal sa bulsa ni Kuya. Pagkatapos hulihin si Lodi, dinala agad siya ng team sa police station. Siyempre, tinawag pa nila yung media at yung barangay officials, pero guess what? Si Barangay Kagawad Judith lang ang nag-effort pumunta. In front of her, minarkahan at kinuhaan ng pictures yung mga nakuha kay Lodi, tapos kasama pa siya mismo sa frame. After ng inventory, sina P O one Sotomayor at P O one Cruz mismo ang naghatid ng mga ebidensya sa P N P Crime Lab. Doon na-confirm na positive talaga yung specimens for crystals. Kaya ayun, officially charged na si Lodi ng dalawang kaso, illegal sale at illegal possession of dangerous drugs. At a certain time and date, sa Laoag City, si Lodi ay inakusahan na nagbenta at nag-deliver kay police poseur buyer ng isang sachet ng crystals. Walang license, walang authority, so automatic violation ng Comprehensive Dangerous Act. In other words, illegal sale of dangerous drugs. Tas mga Vebs, may second case pa si Lodi. Same time and date sa Laoag, kinasuhan siya for possession naman kasi tatlong sachet ng crystals yung nakuha sa kanya.
Siyempre, wala rin siyang license or authority, kaya violation na naman ng Comprehensive Dangerous Drug Act. O double trouble si kuya mo. Of course, dininay ni Lodi lahat. Sabi niya, nag-aayos lang daw siya ng extension cord sa apartment niya when biglang may dumating na pulis. Kinuha siya, ipinasok sa loob at hinalughog yung place niya. So, parang script na pang drama, di ba? Ayon pa sa kanya, kinadena daw siya, binugbog, tapos pinilit sumama kahit ayaw niya. Pagdating sa station, kinuhaan siya ng fingerprints at picture. Pinapirma pa siya ng kung ano-anong documents pero tumanggi raw siya. Siyempre, todo claim siya na never siyang na-frisk, so wala daw talagang items na kinuha sa kanya. Grabe, binugbog. Talk about police brutality. Eto pa ang mas nakakaloka. Si Kagawad Judy mismo yung nag-testify. Sabi niya, hindi raw siya witness sa buy-bust mismo. Nasa station lang siya para mag-certify ng residency ni Lodi. Tapos ayaw pa niyang pumirma sa inventory receipts kasi hindi naman siya yung witness talaga. Ang ginawa lang niya, nag-certify siya na nakita niya yung mga items inside the room. In the end, mga Vebs, a year after that, boom. Lodi was found guilty. The R T C convicted him for both illegal sale and illegal possession of dangerous drugs. Ang bigat ng ruling kasi mas pinaniwalaan nila yung version ng police sa buy-bust operation kesa sa depensa ni Lodi. Medyo magiging lawyerist tayo, Veb, sa mga susunod kong sasabihin ha, pero stay with me, okay? So ayan na nga. Sa criminal case number one seven zero six seven dash fourteen, guilty si Lodi beyond reasonable doubt sa illegal sale of crystals under Section five ng R A nine one six five. Sentence siya to life imprisonment pa, tapos may kasama pang five hundred thousand fine. Ang bigat, no? Tapos sa criminal case number one seven zero six eight dash fourteen naman, guilty rin siya for illegal possession under Section eleven. Ang hatol, thirteen to fifteen years na pagkakakulong plus three hundred thousand fine. Grabe, dalawang kaso agad, dalawang hatol. eight hundred K in this economy?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here!
Siyempre, yung crystal na confiscate, pina-turn over sa P D E A para i-dispose properly. Tapos lahat ng costs, charged pa kay Lodi. O diba, talagang todo bigat yung hatol. I would simply and respectfully pass away na lang. Pero of course, kaya nga siya si Lodi, hindi siya nagpatalo. Inappeal niya yung conviction sa Court of Appeals. Pero after some time, boom! Kinonfirm ng Court of Appeals yung Regional Trial Court's ruling. Sabi nila, sapat daw yung ebidensya ng prosecution at hindi naman napahina ng testimony ni Kagawad Judith yung credibility ng mga pulis sa pag-handle ng drugs. Ang ginawa pa ng C A, instead na pagaanin yung hatol, mas pinabigat pa nila. Dinagdagan nila yung fine sa possession case from three hundred thousand to three hundred fifty thousand. Lahat ng iba pang ruling ng Regional Trial Court, sustained pa rin. Nag-file pa si Lodi ng motion for reconsideration pero syempre denied.
Kaya, inakyat na niya sa Supreme Court. Ang argument niya, hindi daw nasunod ng pulis yung chain of custody rule at hindi rin daw na-prove beyond reasonable doubt yung guilt niya. Kaya ang tanong talaga dito, mga B, nagkamali ba ang Court of Appeals in confirming yung conviction ni Lodi for violation of Section five ng R A nine one six five? Sagot ng Supreme Court? Yes, kasi hindi siya guilty. As in, acquitted si Lodi, yes! Sabi ng Supreme Court, sa drug cases, pinaka-importante yung mismong drugs at dapat unbroken chain of custody. Pero may lapses dito na nag-break ng chain, kaya kulang yung ebidensya ng prosecution. Isa sa mga biggest lapses nila was yung walang mandatory insulating witnesses like representatives from the Department of Justice or media during inventory and photographing the seized drugs. B, malaking butas yun kasi kung wala sila, dapat nagbigay ng valid reason at pinakita na nag-effort talaga silang humanap. Pero wala eh. Sabi pa ng Supreme Court, hindi naman automatic na di agad allowed yung items pag wala yung witnesses. Pero dapat may justifiable reason at proof na nag-effort sila. Tinira pa nga nila yung excuse ng prosecution eh, na unavailable lang daw yung witnesses. Sabi ng S C, flimsy excuse yan kasi wala namang proof na tinry talaga nilang kontakin yung mga tao.
Oh.
Kasi usually, may enough time naman yung mga pulis para mag-prepare bago mag-buy bust. Expected talaga sila na mag-strictly comply sa Section twenty-one ng R A nine one six five. Pero guess what? Dito sa kaso ni Lodi, epic fail sila. Walang convincing justification bakit hindi nila nasunod. Tapos yung court, kinall out pa sila. Sabi, hindi considered preserved yung mismong drugs in question kung walang matinong explanation sa mga deviations sa chain of custody. Hindi sapat yung palusot na, ay, unavailable yung insulating witnesses kung wala <laughs> namang proof na nag-effort kang hanapin sila. Ito pa mga vebs. Sa inventory, si Kagawad Judith lang yung pumirma, wala nang iba. At yung mga pulis, wale, di man lang nagbigay ng justification kung paano na-preserve yung integrity ng evidence. Hindi rin nila in-explain kung anong precautions yung ginawa para hindi matamper yung items. Like, hello, dapat obvious yun, di ba? Mas malala yung testimony ni P O one Sotomayor mismo yung nag-confirm na hindi sila sumunod sa procedure. So imagine, sariling pulis na nagsabi nun. Dagdag pa, si Kagawad Judith mismo umamin na hindi siya present during marking and inventory. Boom! Double whammy sa credibility ng chain of custody. Nag-remind yung court na Section twenty-one ng R A nine one six five is meant to protect innocent people from wrongful conviction. Sabi nila, sobrang lax daw masyado yung pag-handle ng drugs, which is literally the corpus delicti ng kaso. Ayun, dahil sablay ang prosecution sa pagpapatunay ng unbroken chain of custody, acquitted si Lodi sa lahat ng charges.
And that's on period.
Ending, Supreme Court granted yung petition ni Lodi, reversed and set aside nila yung ruling ng C A, tapos acquitted siya both sa illegal sale and possession of dangerous drugs.
Pinarelease agad siya unless may iba pa siyang kaso. Tapos, pinautusan pa yung Bureau of Corrections na i-implement kaagad yung release at mag-report within five days. Bongga, di ba? From life imprisonment to freedom. So, what's the moral of the story? Ito yung gist, mga B. The law doesn't just protect society from crime, it also protects yung right ng accused. Yung chain of custody rule na paulit-ulit binabanggit dito, hindi lang yan basta-bastang technicality. Nandyan yan para siguraduhin na walang inosente na mabubulok sa kulungan dahil lang sa kapabayaan or shortcuts ng mga pulis. Gets? Protection yan para sa lahat, hindi lang sa iisa. Kaya reminder mga Vebs, hindi sapat na good ang intention kung mali ang paraan. Kahit saan pa yan, sa trabaho, sa love life, or sa hustisya, kapag minadali, nilaktawan, o nilaro mo yung proseso, expect mo na lang na palpak ang ending. Hindi talaga magiging maganda ang resulta pag ganyan. Ikaw, what's your story of proving your innocence?